Isang hallway sa paaralan, mayroong kaunting mga estudyanteng dumadaan. Narinig si Quincy at Anika na nag-uusap tungkol kay Ezekiel habang papalapit si Jose.
Mo ba, Anika, yung kapatid ni Jose si Ezekiel? Grabe kung magyabang. Akala mo kung sino, eh puro salita lang naman.
Oo nga, Quincy. At minsan, ang kulit pa niya. Para bang lahat na lang ng bagay gusto niya, siya ang bida. Hindi ko nga alam kung bakit ganun siya.
Narinig ito ni Jose at huminto saglit bago maglakad palapit sa kanila. Hindi siya sigurado kung dapat bang makinig lang na lang o sumingit sa usapan. Ngunit nagpasya siyang pumasok.
Anong sinasabi niyo tungkol sa kapatid ko?
Ah, Jose, wala. Nagkwentuhan lang kami. Wala lang. Napag-uusapan lang namin si Ezekiel.
Oo nga, hindi naman namin sinasadya. Opinyon lang naman namin yun.
Opinyon? Ganyan ba talaga ang tingin niyo sa kapatid ko? Alam kong hindi siya perpekto at may mga bagay din kaming hindi pinagkakasunduan, pero hindi ibig sabihin na pwede niyo na siyang husgahan o pag-uusapan sa ganitong paraan.
Eh kasi naman, Jose, hirap minsan. Parang lahat na lang ng bagay gusto niyang patunayan sa lahat na siya na ang magaling.
At minsan, parang gusto niya lagi nasa sentro ng atensyon.
Alam niyo, lahat tayo may pinagdadaanan. Baka kaya niya ginagawa ang mga bagay na yon kasi gusto niyang mapansin o maramdaman na may halaga siya. Pero kahit ano pa man ang rason niya, hindi pa rin tama na pag-uusapan niyo siya sa ganitong paraan.
May mga dumadaang estudyante na nagiging interesado sa usapan. Si Ezekiel ay makikitang palapit mula sa malayo.
Nandito ka pala? Anong pinag-uusapan niyo?
Wala, Ezekiel. Nagpapaliwanag lang ako kina Quincy at Anika tungkol sa kung gaano ka kahalaga sa akin bilang kapatid.
Ano? Ano ang pinag-usapan niyo, kuya?
Si Jose ay humarap ulit kina Quincy at Anika.
Alam niyo, kahit gaano kami magtalo ni Ezekiel, hindi magbabago ang katotohanan: kapatid ko siya. At bilang kuya niya, tungkulin kong protektahan at ipagtanggol siya, kahit pa sa mga pagkakataong siya mismo ang nagkamali. Lahat tayo ay may mga bagay na kailangang matutunan. Pero sana hindi sa paraan ng paninira sa
Tumahimik sina Quincy at Anika, halatang napaisip sa mga sinabi ni Jose.
Pasensya na, Jose. Siguro na nga hindi namin naiintindihan kung anong pinagdadaanan ni Ezekiel.
Oo nga, hindi naman dapat siya ginaganyan. Minsan kasi nakakali- nakakalimot kami na tao rin siya na may nararamdaman.
Salamat sa pag-unawa. Alam kong hindi madaling unawain ang mga pagkakamali ng iba, pero mas maganda kung magsisimula tayo sa pagiging mabait at mapagbigay. At kung hindi kayo nagugustuhan sa kanya, sana lapitan niyo siya nang diretso, hindi yung pinag-uusapan niyo siya sa ganitong paraan.
Ano ba talagang nangyayari, kuya?
Wala, Ezekiel. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit anong mangyari, nandito ako para sa'yo. Kahit na minsan nag-aaway tayo, mahalaga ka sa akin bilang kapatid.
Papalapit sina Quincy at Anika kay Ezekiel.
Ezekiel, pasensya na sa mga sinabi namin. Hindi namin sinasadya na makapanakit.
Oo, sana mapatawad mo kami.
Okay lang. Hindi ko rin naman alam kung anong nangyayari. Pero sige, ayos lang.
Habang naglalakad papalayo sina Jose at Ezekiel, humabol si Quincy.
Jose, salamat sa paalala. Minsan kasi nakakalimutan namin maging mabait sa iba.
Wala yun. Lahat tayo natututo at sana matutunan natin na maging mas mabuti sa isa't isa.
Habang naglalakad papalayo sina Jose at Ezekiel,
Kuya, bakit parang palaging ganon na lang ang nangyari?
Alam mo, Ezekiel, may mga tao talagang hindi agad nakakaintindi sa atin. Pero ang importante, marunong tayong magpatawad at magpakumbaba. Hindi mo kailangan patunayan sa lahat kung sino ka. Basta tandaan mo na nandito ako para sa'yo.